Naimbag daw yo ka Ilocano, kumusta po kayo? Linisan natin tong lavabo natin ka Ilocano kasi medyo barado. So, lilinisan natin dito sa baba ka Ilocano, yan. Lilinisan natin ka Ilocano para makita natin kung mayroong nagbabara dito. Mukhang okay naman siya ka Ilocano eh. May na lang siya mag-drain. Ano. Mukhang malinis naman siya. Yan, malinis naman siya ka Ilocano. Yan, try natin. Check din natin tong valve niya. Ah, dito yung nagbara oh. Kita nyo ka Ilocano, yan oh. Yan oh, yung nagbara. Dito sa hose niya. Kaya linisan natin. Madali na natin sa labas ka Ilocano para linisan na natin. So may mga bara talaga dyan sa hose niya ka Ilocano, kaya kailangan nating linisan. Gamitin natin tong pandilig natin ng halaman ka Ilocano, yan. Para mas malakas yung pressure ng tubig. Mas madali natin tanggalin yung mga kumapit. Yan. Ang dami talagang nagbara ka Ilocano. Yung mga pinaghugasan.
Yun. Malinis na ulit yung ating drainage ng lababo natin Kailocano. Yan. So ibabalik lang natin to Kailocano. So ibabalik lang natin. Hindi na tayo maglalagay ng Teflon. Total wala naman leak. Kaya okay na siguro natin na ilagay na lang natin na ganyan. Basta higpitan lang natin. Yun. Ayusin lang natin. Yan. Okay. Try natin ulit Kailocano kung walang leak. Yun. Balik brand new na naman tong lababo natin. Yan. Wala naman siyang leak Kailocano. Kaya all goods na ulit. So itry na natin tong lababo natin Kailocano. Yan. Mabilis na siyang mag-drain. Yan o. So tuloy-tuloy na yung pagda-drain niya.